Ano po ba yung mga ah, tamang pamaraan ng pagnenegosyo dahil nag-uumpisa na rin po kasi kami magnegosyo na na ikalulugod din po nung ah, karamihan at sa Diyos na rin po.
Ang base ng pinakatamang paraan ng pamumuhay ay yung ayon sa paraan ng evangelio sa pananampalataya. Ang pamumuhay shall be lived in faith. Yung sinasabi ni Pablo, we live in faith, not by sight. We walk by faith, not by sight. Kami ika ay lumalakad sa pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Yung paglakad, way of life yun eh, yung paglakad. Pag sinasabi sa Biblia yung paglakad, yun ay paraan ng pamumuhay. Ang paraan ng pamumuhay dapat sa pananampalataya. At yung pananampalataya ay nakabase sa evangelio. Sabi niya dun sa Filipos one twenty-seven, ang inyo lamang pamumuhay maging karapat-dapat sa evangelio ni Kristo. Kaya kung halimbawa maghahanap buhay ka, magninegosyo ka, yung kagaya nung nakabatay sa evangelio ni Kristo.